Ayan mga kayapak. Ha? Dalawang customer pa. At sa grabe ang init. Ayan ang customer natin mga kayapak sa malapit sa 7-Eleven. Oh. Ayan sa 7-Eleven mga kayapak. Ayan oh. Yun, may nakaparking na elf. Yun doon, customer natin. At grabe ang init. Ayan, si kayapak on no. Wheeler mga kayapak hanggang doon sa may 7-Eleven. Ayan o, stock natin o, latag. Latag pa daw mga kayapak. Tsaka pasok ulit doon sa looban sa bodega daw nila. Ayan. Ayan si kayapak on on. Wheeler sa kalsada, makipagpantintero sa mga sasakyan. Ayan o. Ayan o. Oh. Ayun. Doon na, ayun. Dito tayo sa mga kayapak ngayon sa Quirino. Quirino Avenue sa may Tambo, Parañaque. Ayun, si kayapak on no. Ayun o. Grabe ang init. Ayun siya. Ayun, nakasombrero ng damit. Kulay violet. Ayun ang customer natin. Malapit lang sa kuno yan. Poste na yun na may mga signboard. Ayan. Ayan na siya mga kayapak. Pabalik na. Oh. Abe. Ayan na. <laughs> Pabalik na. Lalong nag-itim. Itim na nga. Lalong itim sa init. Ay, kumusta ang init?
Hindi lang, parang nasa Alaska.
<laughs>
Parang nasa snow.
Ayan pa yung hakutin mga kayapak. Ayan, manis kape pa. Ayan, oh. Ayan mga kayapak, sinagad na niya magkarga sa wheeler niyo. Ah. Angat natin mga kayapak, kay di niya yan kaya sigurado. Ayan o. Ayan, si kayapak on on. Wheeler sa kalsada. Tapos tatawid pa doon. Ayan o. Di makapasok. Dami ng sasakyan. Dami ng sasakyan. Grabe pang init. Ayun, libre. Yan, tawid.